What's up mga guys, no? At pinagluto natin ang ating Boss Champ Quadro Alas Casimero dito, no, ng almusal. Para kasi aalis na yan, no? Galing kami kagabi sa isang meeting at lakad, no? At dito natulog sa akin at pinagluto natin ng masarap na almusal.
Boss Richdon, Welcome to my kingdom, shout my name. Boss Rich, D-O-N, Boss Rich, D-O-N, Boss Rich, D-O-N. Welcome to my kingdom, shout my name. Boss Rich, D-O-N.
Basta si Boss Richdon, alagang Boss Richdon, talagang Ano, yun, no? Yun, no? Yun, no? Yun, no? Ayan. At ito yung hari namin eh. <laughs> Ha? Nasa ano? Nasa planeta ni Boss Richdon. Ang hari ng planeta ni Quadro Alas.
Imagine wala nang pasok ngayon.
Yan, si Al. Yan, babalik yan ng malakas si Al. Al Rivera to, di ba?
Ah.
Oh, Al Rivera. Balik ensayo yan si Al. Abangan nyo guys, yung pagbabalik ni Al. Matindi to si Al, lahat ng kalaban nito pinabagsak dati. Kaya may nakalimutan pa to eh. May nakalimutan ka pa, Al? May nakalimutan pa. <laughs> Ilan lalabanan mo yun?
160.
160. Oh, 160 mo na.
Kundi lang sa Pilipinas ang ganyan kalaki.
Ang bilis mo lumaki ni Al eh. Yung nandun sa Amerika, maliit na siya eh. Tatakbo to maaga, 8 eh, alas 12. <laughs> Si Ana nakita ko nun, tumatakbo doon sa Las Vegas eh. Ay, dumadaan kami, si Ano, tumatakbo sa, ano, sa daan. Minsan lang yung mga tao tumatakbo doon eh, sa daan, sa ano.
Pilipino na tumatakbo.
Oh, Pilipino lang. Si Ala nakita ko doon eh, kasi nakaringkot eh. Pag mo nakaringkot yan, yun, si Ala yan. Oh, una na kami.
Ha?
Una na kami.
Ay, iwanan mo na kagad ako.
<laughs> Wala na agad ako.
Nagsawa mo na kagad ako.
Eh, ano ba naman, may marami tayong trabaho, di ba?
Dito, boss.
Ano? O, di ba pirma mo? Kung saan, pati mo nga. <laughs> Pirma mo.
Kaya hindi pagkaalis. Hindi rin.
Hindi, hawakan mo.
Alagi.
Huwag mo na yan.
Yung susi. Ano mga room?
Hawakan mo.
Ay, buti lang may glass pa ako maliit.
Ha?
Kay Tata, di ko alam.
Huwag mong pakialaman niya, pinakikilaman mo.
Yan.
Ano?
Binigay ko mo rin.
Higpitan mo. Yan.
Where's the key mo rin?
Ulit, men. Men.
Dito,
And the charger?
Yan.
Ah, binigay ko na rin.
Pinatay mo na aircon. Maureen. Sinarado mo.
Pa. Teka.
Oo.
Pa. Ano?
Ano ba ito ah?
Grabe, para namang ano. Sa akin, ayaw yung papirma. Putang ina, sikat ako eh.
Hindi.
San Diego to ah.
Ano, kabusto.
Hindi mo yun.
Salamat.
Pangalan niya si Jobert. Oh, Jobert.
Saan, pipirma natin dito, men.
Parang dito yata bro.
Dito na, dito. Yan. Kita mo dyan. Yan.
Diba? Ito na sa lalim. Kay Paderski.
Hmm?
Kay Paderski.
Ang dami sombrero ah.
Ito ang globe na pandigma, no? Boss!
Oy, parang akin yan ah.
Ano pa yung akin? Sa'yo na.
<laughs>
Ang ina. Saan mo naman nakuha yan?
Sa bike? Sa bike ni Mansky.
Parang akin yan eh. Ay, ba't ako? Wala akong ganun.
Hmm?
Wala akong ganun.
Gawa pa ako. Ang dami kaming gawa. Madami akong dala sa Japan. Pinamigay man ni Jason sa mga bata.
Ah, lagi na lang ako kinakalimutan. Talagang ano.
Hindi kanya binigyan. Madami yun eh.
Thank you.
Kay tata ko dapat mo yung ibigay. Eh, kinuha niya sa akin na eh.
Coach! Coach!
Ano na? Say bye-bye to mommy na. Say bye-bye. Friendship, pakisabi kay madam.
Oh, tulog eh.
Oo nga eh. Bye-bye, friendship.
Sige, bye-bye.
Bye-bye. Mamimiss ko ng jowa mo. <laughs> Mamimiss ko ng jowa mo.
Babos!
Bye. Bye-bye.